Pagod na yan sa paglakad natin.
Oo, mga
Jack, picture tayo, Jack!
Pepe!
Nooy mundo'y
Nga tatay, oh.
Mainom pa yan.
Ay, dahulain pa.
Adamtin ba?
inaalalayan bawat
Ay, ay, ay.
Panot niya ay. Ay, kuntang ito ng kainagin. Hindi mo na tubig ha.
sa aking mga paa.
Na. Tingin.
Madali ka pag
Salamat, aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Walang katumbas inyong pag-aruga.
Dapat ko tatay nga laban ay.
Mayad nga na, buhi pa. Ay. Oh, dalawa Dalawa.
Tatay ko duwang.
Ay, baka may mong gusto?
Dalawa kami lagi yan.
Ay, baka may mong gusto ra ng di ano?
Oo, di.
Oh, minom mo na.
Hirap. Hirap inom ng gin.
La.
Lampa.
Saan sa tulo?
Ay, di na ako makatanaw, oh.
Ito, hindi ka na matanaw.
Abo, gali.
Tingin doon, oh.
Doon ka tumingin, Oo.
Dito lang, gali. Dito. Ay, doon.
Ah, mawa.
Sige lang, pas pakalat.
Maubos daw yan sa pag-picture.
<laughs>
Ay.
Ay, malama ba yung
Tatay mo. Pasaway ko lang ya.
Isang tuig na lang ba yun? Tinta na. Ay, lang. Kaluoy man.
Doon ka na sa kalon si tatay na.
Nagtahi tat man ang ya.
Tagupan. Ano ko eh? May corona.
Ikaw ang na.
May corona.
Wala ko si nanay, di ikaw bulos.
Nami gali ah.
Kadla, napasaway ko lang.
Ay, bukod mo na eh.
Tiniis, hinding-hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay padarama ko rin. Walang katumbas niyong pag-ibig.
Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluha'y patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik, at kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig.